Ito yung bagong EMC Golf 2. Ayan. So ibang-iba na yung ano niya. Yung harapan niya kumpara dun sa version 1. <clears throat> Modern looking na to eh. Tapos meron pa tong daylight. Yung version 1 walang daylight eh. Ayan. So nilagyan na namin to ng car seat cover. Tapos sa likod meron tong basket. Ito. Kasi yung version 1 nito wala eh. Ito may basket na. Tapos may lock dito. Stainless din to. Yung ginamit nila dito. Tapos nilagyan namin ng reflector dito. Na dalawa. Ayan. Para kitang-kita siya. Meron din tong signal light sa taas. Tapos signal light dun sa baba. Pero pag umaga talaga hindi masyadong kita yan eh. Mahina pa rin talaga yung ilaw niya. Ayan. Tapos ito nilagyan namin ng net dito. Bumili ako sa Shopee ng net. Ito. Kasi pag may nakaupo dito, tapos merong cellphone sa bulsa na laglag, dire-diretso yan, laglag siya dyan. Wala na. Hindi mo mapapansin. Cellphone or wallet. Yan. Kaya nilagyan namin ng net para pag may nahulog sa bulsa, masasalo niya. Hindi siya dire-diretso. Ayan, yung net na kulay black. Lagay lang namin. So yung dashboard niyan, dito lang naman yung dashboard nito. Yan, may fan. May electric fan. <laughs> Para pag mainit, pwede mabuksan. Tapos mayroong cup holder dito. Isa lang yung cup holder nito sa dashboard eh. So wala nang iba, dito lang talaga. Tapos nandito yung ano niya, yung audio system niya, yung radyo, yan, USB, memory card, pwede mo ilagay dyan.
Tapos andito yung gear selector niya. Ayan. Meron kang reverse, neutral, drive, tsaka sports mode to. Ayan. Dalawang speaker. Tapos yung accelerator tsaka yung brake. Tapos yung handbrake dito. Tapos yung steering wheel, nilagyan na namin to ng steering wheel cover para mas komportableng hawakan. Tsaka para hindi rin agad masira yung ano niya, steering wheel. Tapos meron siya ditong screen. Ayan. Yung relo na yan, nilagay ko lang yan. Wala kasing relo to eh. Ayun, bumili ako sa online ng relo. Digital clock. Kasi pagka nilagay natin yung susi dito, ayan. Ayan, may ilaw yan. Tapos, ayan, naka-ready na siya. No? Yan lang yung dashboard niya. Yung battery, tapos yung speed, yung gear, naka-neutral. Magpapalit yan pag nagpalit ka ng gear dito. So, reverse, neutral, drive, tsaka yung S na sports. Yan. So, wala siyang ano, clock. Kaya bumili ako nun. Tapos, meron siyang backup camera dito. No? Akalain mo yun. Liit-liit no, may backup camera. Pag nag-reverse ka, automatic mag-on yung camera niya. Masyado nang malakas yung beep niya. Tapos andito yung parang pangkotse din. Yung lever ng wiper. Tapos yung lever ng signal light. Ayan. Turning right, turning left. Ayan. Tapos yung headlight. Ayan. Pag naka-off, wala siyang daylight running. Pag unang switch mo, may daylight yan.
Ayan. May ilaw yung ano niya. May ilaw yung logo niya, tsaka yung white strip na LED. So kami pag nagda-drive kami, lagi lang naka-on. Pag gabi, pwede mo gamitin yung headlight. Pero lagi lang ako naka-daylight niya pag ino-on namin to. Kasi andito yung hazard niya. Nasa likod ng manibela. O, diba? Na-animated pa yung ano eh, hazard eh. Dinaig pa yung mga kotse eh. Ayan, sa taas. Off natin yung hazard. On natin yung headlight. Ayan, naka-on na yung headlight. Hindi lang masyadong kita kasi maliwanag. Tapos dito, syempre yung bintana niya na malaki. Tapos nilagyan ko ng rearview mirror. Hindi kasama to eh. Bumili ako online, tapos nilagyan ko nito ng rearview mirror. Tapos pinalagyan ko rin ito ng tint. Wala itong tint pag binili. Ayun o, tinted na. Medium na tint. Kasi clear na clear ito eh. Eh, tanghali namin ito ginagamit. Sobrang liwanag. Kaya pinalagyan ko ng tint. Tapos yung side, ang ano ko lang dito, ang concern ko lang dito, yung side mirror sa kanan, hindi mo makita. Ayun. Kaya parang useless to. Useless yung side mirror na to. Hindi makita eh. Pero itong nasa kaliwa, kita naman. Dito lang ako lagi tumitingin. Pero yung kaliwa ng side mirror, kailangan ko talagang silipin na ganun. Talagang gaganon ka. Para makita mo. Kasi pag naka-steady ka lang dito, hindi mo siya makikita eh. Ayan. So, yun lang naman. Yung nasa loob nitong e-bike na to. Tapos pag nainitan ka habang nagda-drive, pwede mo i-on to. Yun. Diba?
Tapos yung wiper nito, ayan, nakikita, mayroong hose yan eh. Pwede mong lagyan yan ng windshield fluid. Yung windshield fluid nito nasa loob. Nasa ilalim na ito. Kailangan mo lang itong tanggalin. Matatanggal to eh. Ayan. Pero matakot hilain. Ayan, nahihila naman yan. Pag natanggal mo na to, ito yung ano niya, ayan. Ito yung windshield washer niya. Walang laman. <laughs> Di ba namin nilalagyan eh. Pag nakabila ako ng windshield washer fluid, lalagyan ko yan. Kailangan mo nga lang dito ng funnel. Diyan mo lalagay yung windshield fluid niya. Para pag madumi yung windshield mo, tumatakbo ka yan, pwede mong i-activate yan dito sa lever. Magwawash siya habang nagwa-wipe. Tapos andito yung brake fluid na ito. Ayan. Ito pinapalitan to every 6 months, sabi nung taga NWOW. So pag 6 months na, papapalitan namin sa kanila yung fluid niya. Yan lang naman yung fluid nito eh. Brake fluid, di wala naman tong oil. So babalik ko lang yan. Yan. Tapos meron na rin tong dalawang seatbelt sa likod. Ayan, seatbelt. Yung anak ko pag sumasakay dito sa likod, tapos lagi siya naka-seatbelt. Tapos ito yung isa. Ayan. Dito rin sa harap, may dalawang seatbelt din to. Tsaka yun. Tapos nilagyan namin ng spaghetti mat. Ito hindi rin kasama to. Bumili lang kami ng spaghetti mat online. Ayan. Tsaka itong harapan.
Mas okay para sa akin itong spaghetti mat kaysa dun sa mga rubber. Kasi yung rubber o kaya yung plastic, pag naapakan mo, pumuputi-puti na. Nagmumukhang madumi. Pero pag spaghetti mat, hindi siya agad pumuputi. Tsaka papagpagin mo lang, malinis na uli yan. Ito. Tapos mas makapal din yung gulong nito kumpara dun sa version 1. Ano, mas makapal siya. Yung sa version 1 yata, mga ganito lang kakapal. Siguro mas makapal to ng mga 1 inch or 0.5 inch. Ito naman sa driver seat niya. Yung clearance niya sa taas, medyo, siguro mga meron ka pang mga 5 inches dito. 5 to 6 inches. Kung 5, ano ka, 5'7 ka. Kasi ako 5'7 ako. So ito na yung space niya. Ayan. Tapos, yung upo dito, kapag dinadrive mo to, parang dadrive ng van, ganun. Ng van o kaya ng siguro truck. Kasi parang ano yung taas ng upuan mo. Tapos parang nakayuko, nakahawak ka sa manibela. Ngayon, kung sanay ka mag-drive ng kotse, maninibago ka dito. Oh, parang hindi siya komportable i-drive ng matagal. Kasi nakakangawit sa likod. Kasi parang ang nakayukong ganyan. Habang hawak-hawak mo yung manibela mo. Ayun, parang kang nagda-drive ng bus o kaya ng truck. Kumpara sa kotse na nakaupo ka ng komportable, ito hindi. Ang ayoko lang dito, ano, nakakangawit sa likod. <laughs> Pero kung malapitan lang naman na drive, pwede na to. Ito yung charger niyan. Yan. Malaki yung charger eh. Tapos ano, ang tagal nito i-charge. Every weekend namin i-charge, mga 8 hours bago siya mag full charge uli. Ang laki, tapos may fan dito. Ayan. So para hindi mag-overheat, meron siyang fan.
Tapos nakasaksak yan dito sa gilid. Ayan. Maiksi lang yung cord nito eh. Kaya gumagamit kami na extension para umabot dun sa outlet. Pero kung nakaparada to paharap, abot yung ano niya, abot yung charger niya. Since nakatalikod yung parking niya, yan, hindi aabot kaya nag-extension ako. Tapos pag nag-full charge na to, yung red na yan, magko-color green yan. Pag nag-color green na, tatanggalin na yung saksak. Golf 2. Maririnig mo yung tunog ng makina niya pero hindi siya ganun kalakas. Kung nakapag-drive ka na ng e-bike, ganun yung tunog niya. Pero hindi siya sobrang lakas, sakto lang. Pero maririnig mo. Tapos yung manibela nito, malambot, madaling iliko, madali siyang iliko. Hindi ka mahihirapan kahit isang kamay lang. Maiikot mo siya. Tapos open na open din, kitang-kita mo yung view pag dinadrive mo siya. Ang ayoko lang dito pag dinadrive 'to, maganit. Yung rinig na rinig mo yung mga pinagkabitan ng screw, ganun. Maganit siya eh. Tapos yung suspension niya hindi naman ganun katigas, hindi rin ganun kalambot. Pero dahil dun, maririnig mo yung mga ganit-ganit niya. Tapos pagka mainit, 'di ba open nga kasi yung ano, eh, walang harang. Sapul na sapul ka talaga ng araw. <chuckles> Mainit talaga. Kaya pag na-traffic 'to, tas mainit, ayun lang. Pero dito kasi sa probinsya namin wala naman traffic. Mahangin lagi kaya okay lang siyang gamitin araw-araw. Ginagamit namin 'to panghatid sundo dun sa mga bata. Kung malapit lang yung school, yun ginagamit namin. O kaya pwede rin 'to pampalengke pag malapit lang yung palengke. Yan. Tapos ang isa pang mahirap dito pagka nagmamaneuver ka, kunwari mag-U-turn ka, sobrang laki nung clearance niya bago mo siya mailiko. Sobrang laki. Para siyang kotse, ganun. So yun lang, kung nagde-decide kayo, kung nag-iisip kayong bumili, pwede na 'to. Sulit na sulit para sa presyo niya. Malaki matitipid sa gasolina.